Ang daming naaliw sa tweet ni Janella Salvador tungkol sa natanggap niyang regalo mula sa fan. Ipinost ng aktres ang larawan ng isang tinapang bangus na iniregalo sa kanya at sa caption ay humihingi siya ng explanation mula sa fan na nagbigay. "Hi Vadings, thank you for the gifts ha, but I think I need an explanation for this one," tweet ni Janella. Bukod dito, nag-upload din siya ng larawan niya na may caption na, "I am confusion." Nag-comment pa ulit si Janella at sinabing pretty naman daw ang tinapang bangus. Hindi namin alam kung humihingi ba ng paliwanag si Janella dahil hindi niya alam ang tinapang bangus or dahil isa lang ang ibinigay sa kanya. Anyway, sumagot naman ang nagbigay at aniya, "Local product kasi ng Bataan yan eh hindi naman sila makakagala dito kaya binigyan ko na ng specialty namin." Komento naman ng isa pang netizen, "Teka lang, tawang-tawa ako, laughing with tears emojis, tinapa yan B. Lagay mo muna sa ref, mas masarap yan breakfast, prito mo lang yan ha." Say naman ng isa pa, "Hahaha, natuwa naman ako sa tweet na ito. Can't stop laughing at the meme. But on a serious note, that is tinapang bangus. Bataan is known for tinapa and tuyo. Eat it with fried rice, salted egg, and hot coffee. Nagutom tuloy ako." Reaksyon ng isa pang Twitter user, "Buset. Ang aga ng tawa ko dito." Marami rin ang nag-explain sa kanya na smoked bangus or daing na bangus ang tawag dun at pinayuhan siyang iprito't kainin sa almusal. Anyway, napasaya naman ni Janella ang kanyang fans dahil ang daming sumagot na tawang-tawa sila sa tweet ng aktres.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!